Kasi mga kafengyo, sa totoo lang ay na-hold na yung ating sahod sa YouTube. Yo, what's up mga kafengyo? Bali, andito na tayo sa ano, papadala natin, sir.
Ano?
Hello, sir. Ayan na. Papadala natin yung ating ano, itong ating bagahe. Mga damit. Damit, damit, damit. Damit para sa pinulot ng ating damit mga kafengyo.
Pasensya na, boss. Traffic eh. Ay, dalawa pala. Dalawa.
Dalawa. Pag motor, boss?
Depende sa 125 o depende kasi sa CC eh.
CC.
So, pero mahal yun eh. May tax yun. Mahal, mahal, mahal pa.
Okay lang yun, basta motor kan to tikwan ah.
Sa
SYM. <laughs> Mabalin niya da jay.
Nagwapo jay SYM ito eh.
Ha?
Nagwapo.
Yung rehistro, nasa pangalan mo yung rehistro.
Yung motor, boss?
Ah.
Oo, boss.
Ay, lalabas yata. Mga babatas na rin tayo. Lalabas
Hindi pa siguro. Hello, what's up mga kafengyo? Yan. Napadala na natin yung box natin. At sa susunod na mga years, tayo naman yung uuwi mga kafengyo. Bali ngayon, pupunta tayo dun sa ating garden para doon na tayo kumain mga kafengyo. Nagprito kasi ako ng ulam na agahan, kamatis, tinapa, ganoon mga kafengyo. Kaya doon na lang tayo, mas masarap kasi kumain pag dito sa ano, sa dito sa ating gulayan. Bali wala pa siyang gulay mga kafengyo kasi nga Chinese New Year pa lang. Nakasara pa yung mga ano, mga tawag doon, mga bilihan ng gulay. Kaya baka next week na tayo makakapagtanim kung magbubukas na sila. Ay.
Dito tayo kakain kasi masarap kumain dito mga kapengyo. At yung ano natin, hindi ko pa siya na-sprayhan. Nagpatubig na naman si tatay. Ito yung ano ko mga kapengyo, concern ko dito sa garden natin. Kasi kapag nagpapatubig si tatay, nalulubog ito. Kaya medyo takot akong mag-ano. Medyo may takot ako na anuhin siya. Tamnan siya ng madami. Doon yung mga kapengyo. Nagkatubig na naman siya. Pero okay lang yun mga kapengyo. Kasi susubukan lang natin. At kung may time tayo, ay ilalaliman natin yung hukay para hindi siya lubugin. O, hindi pwede ang mga buto-buto na itanim dyan kasi masyadong ano, malalaki yung lupa. Ang gagawin ko na lang siguro mga kapengyo, yung mga nakapunla na, gaya ng sili, talong, o kaya okra, yun yung itatanim natin. Tapos kapag mayroon pa tayong mga ano doon, yung mga sibuyas, saka tayo magtatanim dito sa banda rito. Medyo ano kasi ang ano ito lupa. Ayan. So kukuha muna tayo ng saging na pwede nating patungan ng ating mga pagkain. Let's go mga kapengyo. Ay, dito tayo kakain mga kapengyo kasi masarap kumain dito. Kahit mag-isa lang tayo dito eh. Masarap ang kumain. <coughs> Medyo hindi nga maganda yung pakiramdam natin mga kapengyo kaya hindi tayo nakakapag-fishing. Baon ako ng kanin. Tapos tinapa. Yan, kain po tayo mga kapengyo pero pray muna tayo. Kain po, kain. Meron tayo ditong kamatis na may alamang. Tapos, gaya ng dati mga kapengyo, tinapa. Diba? Tapos meron din tayo ditong itlog. Kain po, kain. Sarap. Sarap talaga mga kapengyo pag ano.
Mamaya mga kapengyo, susubukan natin bisitahin yung ano, yung bilihan ng gulay doon. Baka meron na para makapagtanim na tayo. Sarap. Para 3 buwan mula ngayon, makakapag ano na tayo, makakapag-ani na tayo. Kung makakapagtanim tayo. Sarap mga kapengyo. Kain po, kain. Kain po. Ubusin ko na to mga kapengyo. Kain siya. Ayun.
Sarap mga kapengyo. Simpleng ulam, simpleng buhay. Solve na solve na tayo. Yummy. Sarap ng kamatis. Kain po, kain. Simot mga kapengyo. Grabe busog. At ayan mga kapengyo, meron lang tayong aaminin sa ating pag-YouTube. Kasi mga kapengyo, sa totoo lang ay na-hold na yung ating sahod sa YouTube. Bali, 2 buwan na tayong di sumasahod mga kapengyo sa ating YouTube. Meron naman tayong sinasahod na kaunti. Kaya lang, hindi ko alam kung bakit na-hold siya mga kapengyo. Simula nung December hanggang ngayong January. Yun yung ano niya mga kapengyo, yun yung start na na-hold yung ating sahod sa YouTube. Kaya hindi ko alam mga kapengyo kung ano yung gagawin. Bali, nag-upload pa rin ako mga kapengyo. Kasi nagbabaka sakali talaga ako na pagdating ng araw ay matatanggal yung pagka-hold niya. Yung pagka-hold ng sahod ko sa YouTube.
Kasi sayang din mga kapengyo, sabi ko kung hihinto ako, eh sabi ko naman kahit hindi ako, kahit na-hold yung sahod ko mga kapengyo, ay talagang hinahanap-hanap na ng katawan ko yung ano, yung pagbablog, paggawa ng content. Kaya gumagawa pa rin ako ng content mga kapengyo kahit na 2 buwan na tayong walang sahod sa YouTube. Bale, hindi ko alam mga kapengyo kung kailan maayos, pero <clears throat> umaasa pa rin ako na darating yung araw na babalik sa dati yung ating YouTube. Kasi syempre mga kapengyo, sobrang pinaghirapan natin gawin yung YouTube channel natin na yan. Nag-umpisa tayo sa wala hanggang sa nakarating tayo na meron na tayong mga masugid na taga-suporta. Kaya hindi ko alam mga kapengyo kung bakit ganun na bigla-bigla na lang na-hold yung sahod natin. December, January, bali 2 buwan na mga kapengyo. Pero inaano ko pa rin, nag-upload pa rin ako mga kapengyo para <clears throat> baka sakaling bumalik rin siya dati, para hindi mawala yung mga masugid nating taga-panood sa ating YouTube channel. Kaya kahit wala tayong sahod mga kapengyo, kahit na-hold yung sahod ko, ay talagang nag-upload pa rin ako. Kasi wala naman akong gagawin mga kapengyo. Matutulog ako. Wala mas lalong walang mangyayari sa akin kung matutulog ako. Kaya gumagawa pa rin ako ng content na ina-upload ko sa YouTube. Bali, inaano ko lang siya mga kapengyo. Inoobserbahan ko lang muna siya kung babalik siya sa dati o hindi. Kung hindi siya babalik sa dati, kung hindi babalik sa dati yung YouTube channel ko, channel natin, YouTube channel natin, eh, ganoon talaga mga kapengyo, kailangan nating tanggapin. Pero ako mga kapengyo, malakas yung paniniwala ko. Umaasa pa rin ako na ano, na babalik siya sa dati, basta mag-upload lang ng mag-upload. Yan. Sa mga ano po dyan, sana matulungan nyo po ako sa aking problema sa aking YouTube channel para maayos ko po ito. Sayang din po kasi yung ano, yung extra income na binibigay ng YouTube sa amin. Kasi napakalaking bagay po sa amin yun, lalong-lalo na sa akin mga kapengyo, napakalaking bagay po yun. Kaya sana suportahan nyo pa rin ako palagi mga kapengyo, kahit na meron kaunting problema sa aking YouTube. Pero kapag hindi na talaga naayos mga kapengyo, baka titigil na rin ako. Kasi Mahirap nang mag-ano ngayon mga kapengyo. Baka sakali siguro focus na lang ako sa trabaho kapag hindi naayos itong aking YouTube. Bali, nag-aantay lang ako ng mga 3 buwan, 4 na buwan mga kapengyo. Baka sakaling bumalik. Pero pag talagang hindi na siya bumalik, ay siguro titigil na ako sa pag-YouTube mga kapengyo. <clears throat> Kapag hold pa rin siya ng 3 buwan, 4 na buwan mga kapengyo, ay titigil na ako sa pag-YouTube. Siguro magpo-focus na lang ako sa trabaho mga kapengyo para <clears throat> makaipon. Kasi <clears throat> para makaipon mga kapengyo. At yung YouTube, baka babalik na lang siguro ako pag uwi sa Pinas, ganun. Kung talagang hindi na siya maayos. Bali mag-aantay pa ako ng 2 buwan mga kapengyo. Titignan natin kung babalik siya sa dati. At sana pag bumalik siya mga kapengyo, masahod pa rin natin yung hindi natin nasahod na December at January. So ayan mga kapengyo, suportahan nyo po ako palagi. Wag nyo po sana akong iiwanan. So ayan, maraming maraming pong salamat mga kapengyo.